Mouse kaya ka.
Hmm?
Outside. Kaya tabi na ako. Dire-diretso magkita.
Ba't kaya pinagtatawanan si ate, no? Wala kang kamalay-malay, pinagtitripan ka na eh. Magkakilala pala eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Magkamukha ah.
Ko, paliw ko sa lights.
Sige, pigilan mo.
May gabi, day.
May gabi, day.
Kumusta naman ang atong city girl di ha?
City girl di ha?
Pwede din na Disney princess nga is smoker.
Kuha tayo, eh.
Paipak naman dyan.
Maura ni bisyado nga mga yug sinsilyo pangpalit sigarilyo.
Oh! Tatsoy! Bisaya.
Anoy! Gipapili siya, gipapili siya tawas or vape. Ang gipili kay vape. Loda!
Kakuha naman yun tayo.
Kalain!
Mm? O ito, seryoso tayo ah.
Five, four, three, two.
Drama to eh.
Action!
Hindi pa nakakalingon, nakangiti na eh.
Kaon ka na, love?
Ihihi!
Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you.
Mga barkada mong malakas mangantsaw eh, no?
Mua.
Marami naman eh, no? Yun, no? Jellyfish. Kuhang-kuha.
Tawanan mo ang iyong problema.
Tinawanan nga. Mm? Nakapagmaneho pa eh, no?
Pag nakita mo ko sa personal at tinignan mo ko sa malayo, syempre, pangit ako.
Aha.
Pero pag tinitigan mo ko ng malapitan, ay, <laughs> sinasabi ko sa'yo, napakabait kong tao.
Hindi naman. Yun ang importante ron, napakabait.
Sa unang panahon, ang mga lalaking Bisaya kung mahigugma, ingon ani mo istorya.
Ah,
Gihigugma ko ikaw, Inday. Bisan pagtua ka sa ilawom sa tabay, bitayan ta ka sa akong lagay.
mga balak yun.
Charo di ka mo bitay.
Aplagay. Mubitay gyud sa kalami.
Nagtaka lang talaga ako sa'yo eh. Matagal ko nang iniisip to. Sa daming gwapong lalaki na manliligaw mo dati, bakit ako pa talaga napili mo pakasalan? Eh, hindi naman ako kagwapuhan.
Para sa akin, hindi naman ako namimili ng gwapo o pangit eh.
Mm. Yun.
Eh, bakit nga ako ang napili mo eh? Yun ang pinagtaka ko eh. Ano nagustuhan mo sa akin?
Gusto mo ba talagang malaman?
Oo naman, siyempre. Para panatag na rin ako.
Ang haba kasi ng dila mo. Yun ang the best. Congrats ha!
The best pala yung mahaba dila. Ito naman isa, nagalit na si Mickey Mouse. Panay lang daw kayo upo ah.
Mailhan ko nimo ng mga babae nga loyal. Kay mga dangas ug agtang.
Mhm. O day, taas na kayo.
Nahuman na lang ko og eskwela. Karon pa ko kahibaw nga ang meaning day anang I D kay imong dagway.
Hmm? Mao di ay ito no? I D, imong dagway. Mao gyud.
Babe, tingnan mo yung bag na nabili ko. Ang ganda, di ba?
Ano ba yan? Ang pangit mo talaga pumili.
Oo. Kaya nga ikaw pinili ko, di ba?
Yun lang.
Kung mangutang ganin kanya, dili ka pautangon sa imong giutangan, unya kanang imong giutangan mo ingon nga wala siya kwarta, manong di siya makapautang nimo.
Mhm.
Ayaw to ana. Ang tinuod na naanay kwarta, pero di lang gyud ka pautangon kay di ka kamo mobayad.
Aw na ana. Naa gyud. Maura.
<laughs> Dagway nimo.
Gahi di kayong bayad.
Bakit hindi na pumunta dito yung kumari mo sa bahay? Dati naman, pagdating niya galing abroad, excited na kaagad pumunta dito sa bahay.
Ewan ko ba nun? Biniro ko lang, ayaw na pumunta dito.
Bakit? Ano ba sinabi mo?
Sinabi ko lang naman na ayaw na tumayo yung sayo.
Bakit mo sinabi?
Tamad na tumayo.
Teka, mukhang duda ko sa inyo eh.
Kumari natin yun, pagdudahan mo, ano ka ba? Puntahan mo, bawiin mo yung sinabi mo.
Ano ba sabihin ko?
Sabihin mo na malakas pa tumayo.
Huling-huli.
Uy, pinag-uusapan niyo pala ako. <laughs> I feel so special. Thank you so much.
Special gyud.
Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang kang malapas sa imong linya part kay murag na board ni akong left hand. Mabigwasan ti ka, mag-overtime ka sa langit ba?
Bigwasan di ay.
Nga na mga desisyon sa life.
Sa kamahal sa bugas, mahadlok na ko malibang.
Mhm. Nga naman.
Kay basin niya gutomo na sad ko.
Mao ra pud no.
Alam mo, meron akong sikretong sasabihin sa'yo.
Ano yon?
Sikreto nga eh, huwag kang tanga.
Sikreto nga eh, no?
Siya nga pala, may nakalimutan akong sabihin sa'yo.
Ano yon?
Nakalimutan nga eh, huwag kang tanga.
Yun lang, nakalimutan din pala.
Sa buhay, hindi mo talaga maiwasang may tumira sa'yo habang nakatalikod ka.
Mm.
Hayaan mo lang. Masarap naman, di ba?
Ah, nanawagan dai ko no sa akong uyab nga nawala.
Mhm.
Ah, kuha ni siya kanang itumon, dakog mata, latog ilong, tapos putot.
Itumon. <laughs> Dakog mata.
Palihog intawon og kinsa to'y nakakita.
Mm?
Ayaw nagintawon niyog iuli.
Ayaw nag-iuli. Gibahak.
Nilayas man ko sa una pero niuli ko oy.
Nga naman.
Kay gigutom ko.
Moro po di ay, no? Tuga-tugag layas.
Type ko talaga yung mga Bisaya na singers.
Ang akong kasing-kasing
Pero dapat marunong sila magtagalog.
sa'yo'y hindi mawawalay.
Ayun!
Yun!
Di bali ng pangit.
Mhm.
Marami naman tayo.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!